Puso ni Jesus, iligtas mo ang mga nagdurusa, ang mga naghihingalo at ang mga kaluluwang naghihintay sa araw na makababalik sila sa iyo. Puso Eukaristia, dagdagan mo sa amin ang matibay na pananampalataya, matatag na pag-asa at walang humpay na pag-ibig. O kabanal-banalang puso ni Jesus, ibuhos mo ang iyong walang hanggang awa sa amin. Naway, ang iyong maawaing puso ay maging bukal ng walang hanggang pag-ibig, ang lakas na tumutulong sa amin upang malampasan ang anumang kahirapan. O maamong puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa mga malayo sa iyo, upang madama nila ang iyong walang hanggang pag-ibig. Pukawin mo sa amin ang masidhing pag-ibig at malalim na pasasalamat sa kabanal-banalang puso ni Jesus. O puso ng pag-ibig, inilalagak ko ang lahat ng aking tiwala at sarili sa iyo, dahil alam ko na sa iyong awa ako ay palaging tinatanggap. Sagrado Corazon ni Jesus, protektahan mo ako at ingatan sa lilim ng iyong mga pakpak. O Jesus na nasa sakramento, naniniwala ako na tiniis mo ang lahat ng pagdurusa dahil sa pag-ibig mo sa amin, upang iligtas ang sangkatauhan. Sa pagtingin sa kabanal-banalang sakramento, nakikita ko ang isang pag-ibig na walang hanggan, isang bukal ng kaaliwan para sa bawat isa sa aming mga pasakit. Tanggapin mo, Panginoon, ang aking mga pagsubok at pagdurusa, mula sa sakit at pagkabalisa, hanggang sa mga lihim na pasakit sa aking puso. Naniniwala ako na sa iyong napakalawak na pag-ibig, aaliwin mo, pagagalingin at magdadala ng kapayapaan sa aking kaluluwa. O Jesus, protektahan at pangalagaan mo ang aming pamilya. Ibuhos mo ang kapayapaan, kagalakan at biyaya sa lahat ng mga bata, kabataan at matatanda sa aming pamayanan. Iniaalay ko sa iyo, Jesus, ang lahat ng aking mga pangarap at hangarin. Nagtitiwala na ikaw ang aking lakas at walang hanggang kaaliwan. Hinihiling ko sa iyo na panatilihin mo ako sa iyong biyaya at gawin mong lumaganap ang iyong kaharian sa buong mundo upang makilala, ibigin at sambahin ka ng lahat. Sa pamamagitan ni Maria, iniaalay ko ang buo kong buhay sa iyo. Naway gabayan niya ako sa landas ng pag-ibig at paglilingkod upang palagi akong mabuhay na sumusunod sa iyong halimbawa. Naway makilala, ibigin at magbigay inspirasyon sa lahat ng tao sa mundo ang Sagrado Corazon ni Jesus. Lahat para sa iyo, Sagrado Corazon ni Jesus. Amen.
Ina Maria, buksan mo ang landas ng kapayapaan para sa akin. Nadadalhin ako araw-araw na mas malapit sa puso ni Jesus. Alam ko na palagi kang nasa tabi ko, inaalalayan at inaaliw ako sa mahihirap na panahon. O maamong puso ni Maria, maging kanlungan at kaligtasan ng aking kaluluwa. Lubos akong nagpapasakop sa iyo. Hinihiling na protektahan mo ako at gabayan sa landas ng pananampalataya, upang palagi akong manatiling matatag sa pag-ibig at pag-asa. Amen. O kabanal-banalang sakramento, sumasampalataya ako, sumasamba, umaasa at umiibig. Humihingi ako ng kapatawaran para sa mga hindi kumikilala sa iyo, hindi ka iginagalang ni umiibig. Buksan mo ang mga mata ng lahat upang mapansin nila ang iyong presensya at tulungan silang sambahin ka, ibigin at pahalagahan ng may katapatan. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang Sagrado Corazon ni Jesus sa Eukaristiya. Naway palagi kaming ibigin, protektahan at pagkalooban ng kapayapaan sa kaluluwa ng puso Eukaristiya ni Jesus. Maibiging puso ni Jesus sa Eukaristiya, gabayan mo kami tungo sa iyong walang hanggang pag-ibig at pag-asa. Amen. Singko minutos kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig at pinabayaan sa maraming tabernakulo, kinalimutan ng maraming bahagi ng sangkatauhan, ikaw ay patuloy na naghihintay ng sabik sa aming pagdalaw. Mapagpasensyang, hinihintay mo ang pagdating ng aming mga puso sa iyong Sagrado Corazon. Bagaman maraming beses ka naming binabaliwala at lumalayo sa iyo, hindi mo kami tinutugunan ng pagmamahal na may walang hanggang lambing. Palagi kang naghihintay sa amin tulad ng isang amang puno ng awa. Handang tanggapin kami gaano man kalayo ang aming narating. Iniaalay ko ang aking pinakamalalim na pagkilala, Panginoon ng Tabernakulo, at ng may pagpapakumbaba at debosyon, ako ay lumuluhod sa iyo. Sa sagradong sandaling ito, na may pusong puno ng pasasalamat para sa iyong walang kondisyong pag-ibig.
Isinasamo ko sa iyo, sa iyong napakalaking kabutihan, na dagdagan ang aming pananampalataya at sindihan ang apoy ng aming pag-ibig sa iyo. Palakasin mo kami upang maging mas karapat-dapat araw-araw sa iyong walang hanggang awa, ang awang iyon na walang hanggan at nagpapabago sa amin. Panginoong Hesus, Ikaw na naroroon sa bawat tabernakulo, napapaligiran ng malalim na katahimikan at kapansin-pansing kalungkutan, ngunit puno ng pag-ibig at liwanag. Hinihiling namin na ang iyong buhay na presensya ay maging mas maliwanag sa amin. Naway punuin pa kami ng iyong pag-ibig at liwanag, na ilapit kami sa iyong biyaya at kabutihan. Dagdagan mo ang aming pananampalataya, Panginoon, ang aming pag-asa, at ang aming pag-ibig sa kapwa. Kung wala ka, wala kaming anuman. Kung wala ka, ang aming mga buhay ay mawawalan ng direksyon, ng kahulugan, at mapupuno ng kawalan. Ikaw ang tinapay ng buhay, ang pagkaing nagbibigay kasiyahan sa aming kaluluwa, at sa iyo lamang namin matatagpuan ang aliw, kapayapaan, at pag-asa. Panginoon ng awa, gawin mo kaming maawain tulad mo sa amin. Tulungan mo kaming tingnan ang aming mga kapatid ng may mga matang puno ng iyong pag-ibig upang magpatawad ng may tunay na puso tulad ng pagpapatawad mo sa amin. Gabayan mo kami upang maging mapagpakumbaba at bukas palad na palaging hinahanap ang kabutihan ng kapwa na isinasantabi ang aming pagkamakasarili upang kami ay mamuhay sa tunay na pagkakaisa at pagkakaisa. Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aming mga landas at gabayan mo kami sa iyong banal na liwanag. Naway ang aming mga hakbang ay palaging nakahanay sa iyong perpektong kalooban upang maging tunay na mga alagad mo. Naway lumakad kami sa landas ng katotohanan na sumasalamin sa iyong pag-ibig sa isang mundo na nagmamakaawa para sa iyong liwanag. Sa mundong ito na puno ng kasinungalingan, kasinungalingan at pagkamakasarili, bigyan mo kami ng biyaya na maging tagapagdala ng iyong liwanag, na mamuhay ng may katapatan at pag-ibig na walang reserbasyon. Naway, nang walang takot o kaginhawahan, ang katotohanan ay maging laman sa aming mga buhay at sa aming kapaligiran.
Tulungan mo kaming maging transparent, walang maskara o panlilinlang, na sumasalamin sa iyong kabutihan at iyong katotohanan sa bawat gawa, salita, at pag-iisip, upang ang iba, sa pagkakita sa amin, ay makilala ang iyong pag-ibig na nananahan sa amin. Panginoon ng Tabernakulo, isinasamo namin sa iyo na tulungan mo kaming mahalin ka ng higit at higit pa, araw-araw ng may higit na sigasig. Walang katulad sa mundong ito sa kadalisayan ng kaluluwa, na siyang pinakadakilang kayamanan na mayroon tayo. Ang dalisay na kaluluwa ay ang pinakamagandang templo, kung saan nananahan ang Diyos mismo, at ang kadalisayang iyon ay nagpapahintulot sa amin na makita ang Diyos sa bawat sulok ng aming pag-iral. Nagbibigay ito sa amin ng kakayahang pagmasdan ang tunay na kagandahan na nakatago sa likod ng mga panlabas na anyo, na nagpapahintulot sa amin na humanga sa kadakilaan ng iyong nilikha gamit ang mga mata ng pag-ibig. Sa isang mundong puno ng ingay, pagkalito at paggambala, ang kadalisayan ay nagiging isang ligtas na kanlungan, isang lugar ng kapayapaan kung saan ang aming kaluluwa ay maaaring magpahinga at maranasan ang malalim na presensya ng Diyos. Naway, Panginoon, kami ay mamuhay sa kadalisayan ng pusong ito upang makita ang iyong mukha na sumasalamin sa lahat ng nakapaligid sa amin at mabago ng iyong pag-ibig, araw-araw na mas malapit sa iyo.